You're my sweetest addiction.
Ito po tayo sa Blorak. Yan ngayon yung uh, Thanksgiving ni Rheina.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Sponsored by RHEINA's Community. Pasok po tayo sa loob.
It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend.
Grazing table pa lang, matatakam ka na.
I'll be your guide whenever you need me. I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no mountain
Reyna's family. Nasaan po ang pamilya ni Rheina? Palakpakan naman. Hello po sa inyo. And of course, we have Mama Rhoda and of course, our representative from Rheina's community. Hey! And syempre, ang iba pa nating mga bisita, mga kaibigan, without any further ado, ladies and gentlemen, let us all welcome, salubungin natin ang isang masigabong palakpakan. At para samahan siya, mga kaibigan, walang iba ang ama ng Kalingap, walang iba kundi ang ating pinakamamahal, Val Santos Matubang and Rheina.
Thanks to you. Thanks to you.
more than I can say.
Music, please.
Ladies and gentlemen, palakpakan po natin our pinakamamahal na celebrante, of course, Kuya Val Santos Matubang, and of course, Rheina. Palakpakan po natin. Hey, thank you very much, Kuya Val, sa pagsama at sa ating pinakamamahal na si Rheina. Oh, parang relax na relax lang sa ngayon. Bahay mo? <laughs> Hindi, ganyan lang po talaga siya kakomportable sa mga taong nagmamahal. Happy ka naman? Masaya ka? Ha? Oh, paano yung happy? Yung upong happy kanina, pati yung upo mo kanina. Nakapamayawan. <laughs> That's okay. We love you so much. Palakpakan naman natin si Rheina.
From the very beginning, simula po nang makilala natin si Rheina until now, napakalaking uh, pagbabago po ang nangyari sa buhay niya, sa kanyang pamilya, and syempre yung transformation niya, tingnan niyo naman talagang napakaganda na ni Rheina. Sa lahat ng naniniwalang maganda si Rheina, palakpakan! Oh, pati siya pumalakpak, oh, alam niya na sa sarili niya maganda na siya. Grabe naman talaga. Ang tanong ko, maganda ka rin ba? Ay, grabe naman talaga. Happy na? Maganda pa. Oh, that's the spirit. Ganyan dapat ang ano, ang uh, what do you call this, ang energy, Rheina. Ano, kami marami dapat uh, ipagpasalamat sa iyo. Alam ko, very happy ka right now. Pero mamaya sa ating very short program, malalaman natin ang lahat na mga pwede pa nating uh, ma-enjoy for your program. Maraming maraming salamat po sa inyong paghintay, sa inyong pag-aabang. Dahil ngayong araw na ito, isang pagpupugay, pasasalamat, selebrasyon, Thanksgiving, lahat ng achievements po na nangyari mula kay Rheina ay isi-celebrate nating lahat. Maraming maraming salamat po yan sa lahat ng mga nandito ngayon sumusuporta mula sa Team Kalingap, sa ating Rheina community at sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mga kaibigan, para simulan po natin ng isang uh, blessing para sa ating uh, pinakamamahal na Rheina at sa ating lahat, we would like to invite all of you to please rise. Tumayo po tayong lahat. Simulan natin ang panalangin mula sa ating uh, founding director and, uh, and owner of Logica, Pastor Abel Cuenca.
Right? On the behalf of uh, Pastor Abel and uh, Bayanihan Bible Baptist Church, I'm Brother Pancho from Bethany Baptist Church, Makati. So let us pray. Our gracious Heavenly Father, Lord, praise thank you, Father. We thank you for the life of Rheina. You are using her as an encouragement for all the people that are here. Father, may be the one to guide us. And uh, we are praying, Father, that you will use me as a channel of your blessing as I share uh, the principles of thanksgiving in the Bible. We are praying, Father, that uh, you will bless each and every one of us. May your name be magnified and lifted up in everything that I'll say. I'm giving back all the honor, the glory, and the praise. And this is what we ask and pray in Jesus Christ's most precious name. Amen and amen. You may be seated po. Lord, for all His benefits towards me. So ito pong psalm na ito is a psalm of thanksgiving. Nagpapasalamat po si David uh, for all the protection that have uh, God has bestowed upon him. So alam po natin yung buhay ni David, uh, hindi po madali. And tinutugis po siya ni Saul during that time. So ito po yung uh, Yung pasasalamat ni David, ginawa niyo po itong awitin na ito para pasalamatan ng Panginoon sa kanyang buhay. Me, myself, uh, nakita ko po ang improvement ni Rheina. Last year, I was here to propose to my fiancé. And nakita ko po siya and she's not even speaking. And nagulat po ako nung pagbalik ko ngayon, uh, he was, she was communicating na po. So we thank the Lord for that. Um, lahat po na nangyayari is pinapahintulutan ito ng Panginoon. And
Nak, kahit hindi ako nag-aalaga sa iyo, mahal na mahal ka ni Mama. At sa lahat po ng nandito nag-attend, maraming maraming salamat din po. At sa lahat po na nagmamahal kay Rheina, thank you, thank you so much din po. At sa lahat po ng sponsor, at sa RHEINA's community rin po. At salamat din sa inyo lahat. Yun lang po.
Mama Melissa, po ba siya? Baka ma-pressure siya kasi grabe yung emosyon nung nauna. Ah, Ate Edna. Diyos ko. Dapat daw lahat ng may message ay ano ha, iiyak. <laughs> Naiyak naman yun.
Yeah. Grabe po. Grabe talaga, nakakaiyak. Di bali, Kuya Alvin, kami ni Rheina ay ano, magpinsan sa ano, fifth cousin. Ayan. So magandang tanghali po sa lahat. Bali, Rheina, ang message ko sa iyo ay syempre una, congratulations. Ano? Congrats! Dahil ikaw ay nakagraduate na. Happy graduation din. At naniniwala po tayo na may kilos sa ating mga buhay. So minsan akala natin sa tao wala na tayong magagawa, subalit sa Diyos, posible po. Kung kayo po ay talagang follower ng followers po ng uh, Kalingap, unang-unang unang-unang vlog ni Kalingap Rab po kay Rheina ay talagang nakahiga po siya. At uh, parang wala nang pag-asa. Pero ngayon, ang layong-layo na po. Di ba, Rheina? Ang layong-layo na. Napakaganda po ni Rheina at uh, mahabang healing process po ang ang mangyayari pa para po siya ay talagang makarating po doon sa ating pong uh, layunin para sa kanya. So yun lang po. Salamat sa lahat at sa lahat po ng supporters ni Rheina. Hindi po kayo nagsawa kahit marami pong mga pagsubok na nangyari sa atin pong mga pagsuporta kay Rheina, pero hanggang ngayon, nananatili pa rin po kayo. Ayan, Kuya Alvin, salamat. Salamat po sa mga viewers.
Hinihintay ko na yung pag-iyak niyo, Ate Edna. Kala ko paiyak na din po kayo. Pero okay lang po, naintindihan ko na po pala kung bakit po umiyak yung si Mama Melanie. Kaya naiyak po siya kasi gusto naman daw po niya ma-experience naka-gown din naman daw. Oo, pa-party sa party. <laughs> Oh, anyways, ayan po. Uh, konting uh, kasiyahan lang po para sa ating lahat. At syempre po, mga kaibigan, ayan, um, napaka-importante. Alam niyo po, uh, hindi tayo binibigyan ng Panginoon ng problema kung hindi natin kaya. Di ba? Ganun lang naman po yung palagi. And the only way is to spread love, ang pagmamahal po sa bawat isa. At kaya talagang nagiging maganda ang takbo kasi lahat po tayo ay nagtutulong-tulong.
Yakapin mo ako doon. Pagpunta ko doon, ha?
Mga kaibigan, sa pagkakataong ito, tawagin po natin si Emmy Ramirez.
Yakapin mo ako doon.
Palakpakan naman po natin ang napakaganda dahil alam ko meron din siyang uh, espesyal na mensahe.
Thank you po. So, good afternoon po sa lahat. So, si Rheina po siya ang pinakabatang milyonarya na kilala ko. So, Rheina, congratulations sa iyong ano, graduation. So, agree ako sa sinabi ni Tita Edna. Sabi niya, ano, parang miracle daw. So, naniniwala ako na, kasi napanood ko nga since yung simula't simula pa lang, yung pag-vlog nila Ian, nila Rab, na kahit ilang doktor na yung napuntahan nila, parang sinasabi nga na parang medyo na ang hirap, kahit ilang doktor na, wala pa rin improvement. Pero nung ano, naniniwala ko din na ang love ang pinaka mabisang gamot. Yan. Sa mga grabe ang nagmamahal kay Rheina, siguro kaya din siya, grabe yung improvement niya ngayon sa mga taong nasa paligid niya. Si Ate Rhoda, mga kalingap, friends, family, sa lahat yun. Grabe yung pagmamahal na natatanggap niya ngayon. Kaya grabe ang ano niya, improvement niya ngayon. Yun yung tingin ko. <laughs> So yun, Rheina, congratulations. Yun lang po.
Thank you very much, Miss Emmy. Naka-inspire naman yon. Ano, wala, wala namang sugat na hindi humihilom kung wala tayo sa tamang pangangalaga, di ba? So, nasa tamang tao si Rheina. Kaya naman, tingnan mo, eh, very positive ang kanyang aura. Lagi nakasmile. O, tingnan mo, baka magusto, baka mamaya magustuhan mo na ako, ha? Ba- bawal yun, ha? Hindi ko alam kung nagkaka-crush na ba to. May crush na ba si Rheina? May crush? Ah, wala pa. Bawal pa muna. Mag-aral muna, ha? Tsaka, huwag ka magwapuhan sa akin, ha? Parehas tayo ng gusto. Okay? <laughs> Charot lang. Okay, nako. Eto naman, tawagin po natin ang Scouter Rheina Super Mac. Palakpakan po natin. Andito po ba? Kasama natin? Okay po, let's proceed. Siyempre pa sa... Meron pa ba tayong additional message? Ayan. Okay, tawagin natin ang uh, any representative from K-Boys. Ayan, palakpakan naman po natin para magbigay ng mensahe. At siyempre sa, sa mga punong abala.
So ayan, uh, maraming salamat po sa lahat na nag-attend dito sa Thanksgiving kay Rheina. At ayan kami, mga K-Boys, saksi kami sa nangyari sa buhay mo, hanggang sa pagnaga namin. Marami nang pinagdaanan po si Rheina na andyan po ang K-Boys. Siyempre, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon, sa ating Kalingap, sa mga butihing sponsor na nandito palagi para kay Rheina. Sobrang salamat po sa inyo. Ah, hindi po tayo bibitaw hanggang sa tuluyan gumaling na po si Rheina. Na, maraming salamat po sa inyo.
Thank you very much, uh, Vincent, sa iyong special na mensahe. At sa
Ayun, magandang hapon po sa inyo lahat. So, um, Rheina, matagal-tagal na din yung ano, pinagsamahan natin. Simula nung una kang ano, pinuntahan ng ano, Team Kalingap, kasama sila, ano. Tata, natatandaan mo pa ako, Rheina? Hindi na, ano. Ako yung kuya niya na palagi nakakalimutan niya yung pangalan. Pero alos lahat ng ano po, vlog kay Rheina, kasama po ako niyan. And, ayun, ang masasabi ko lang, um, grabe na po yung improvement. Ito yung best version ni Rheina, ito nakikita natin ngayon. So kaya nagpapasalamat po kami sa lahat ng ano, sumusuporta, sa lahat ng walang sawang ano, nagmamahal kay Rheina. And syempre nagpapasalamat kami kay Rheina kasi alam ko ginagawa mo rin yung best mo, hindi madali na labanan yung ganyang ano, ganyang karamdaman. Kaya maraming salamat sa iyo, hindi mo ano, binibigo yung mga nagmamahal sa iyo. So ayan, salamat po sa lahat. God bless you all po.
Thank you, sir. Maraming maraming salamat po sa sa ating mga Kalingap uh, boys. And of course, mamaya meron pa tayong mga another uh, special message. Pero sa oras na ito ay puputulin muna natin dahil meron pa tayong ipapapanood po. Tama po ba na inihanda for Rheina? So again, I'd like to invite Rheina para sa uh, special seat and everybody. Ayan, tabihan ko na si Rheina. Okay lang? Tabi ako? Okay. Meron dito uh, mula sa Rheina's Community. Ito ay ibibigay natin, tama? Uh, babasahin ko po yung name. Uh, to uh, Kalingap Ian. Ayan, si Kalingap Ian ay may sobre. Dito, tabi ka dito. Dito na. Yan. Picture kayo, kayo ng dalawa nila. Yan. Thank you. Kalingap Edu. Andito ba si Kalingap Edu? Okay po. Sige, sige. Rheina's Community and... Oh, naku naman talaga. Kalingap Vincent! Meron ka na naman! Grabe naman talaga. Ay, nako. Ayan, dito tatabi kayo ni Rheina. Nakakatuwa ako. Hakot Award, Hall of Famer. At yan ay isusurrender mo sa akin. Dahil gagawa mo ako ng bahay, ha? Hindi, joke lang. Ayan. Siyempre, meron ibibigay natin kay Kalingap Rab. Ayan. Kagabi ni Kuya Ian. Ayan.
Okay na, okay na. And syempre si Kuya Val, meron din po. Ito po, Kuya Val. Ayan. Nako. Syempre, meron ka ding bibigay para kay Superman. Dito po ba? Ayan. O, meron pa tayong isa. Ibigay natin yan kay Kalingap Rhoda. Mula sa Rheina's Community. Hey! Teacher Jackie, tanggapin mo po ang solicitation letter. Charot lang. Regalo din yan for you. May pa sobre. Hindi solicitation, syempre. Masaya-saya. Thank you very much. At meron pa ba tayo mga... Uh, ayan, tuloy-tuloy na po tayo sa ating giving of gifts mula sa Rheina Community. And Rheina, nako, grabe, nakakatuwa. Masaya ka ba?
Masaya po.
Hmm, kasi may pabahay, may bike, may mga taong nagmamahal sa'yo, daming regalo. Meron pa akong bibigay sa'yo. Pag binigyan kita ng pera, saan mo gagamitin?
Pambaon ko po.
Oh, pambaon sa school. Sige. Eto, babasahin ko. Ito ay, uh, ano, mula kay uh, Mami San, ano po ito? Balisong. Yan. Mula kay Mami San Balisong, bigay sa'yo. To my Rheina Mimay, happy graduation. Love you, good luck, and God bless. Yay, sa'yo yan! Oh, naku naman talaga. Ay, naku, binuksan na talaga ako. Excited. Oh, naku, dami. B F F na tayo, ha? Punta tayo S M mamaya. Naku, tuwan-tuwa. <laughs> Punta tayo, bili tayo ng baon. Huwag mo nang pakita masyado, baka ma- mainggit lang ako sa'yo. Ay, meron pa, oh. From Mami Ninang. Ay, isa ulit. Tatlo, dalawa na. From Mami Ninang San Balisong. Belated happy birthday naman. Take care, God bless. Love you, anak. Oh, taray. Yung isa, mula kay Mami, Mami San din, pero happy graduation. Ito naman, belated happy birthday. Kung ano pa mga event mo, sabihin mo lang, ay, naku naman talaga. Dami ba? Madami? <laughs> Naku, sabi ko sa iyo, B F F. Ito naman, to Rheina, mula kay, ano po ito, Mina P V. Tama po? Ayan, Mina P V. Oh, para sa iyo yan. Palakpakan naman natin. At syempre, meron tayong pa. Ah, ito po. Ah, ito, ito po.
Yung pangalawa po.
Ah, pangalawa po.
Oo, yan. Kay Vincent.
Ah.
Ninang, kay Vincent po yan.
Okay po, ayan. Kay Sir Vincent po, ga, ga, bibig. Ah, ayan. Oo. Ito po. Oh, ano po po? Ayan, thank you.
Oo, yeah. And ito pa Mina, ay, from Mina P B. Thank you very much sa iyo. And ito po ay galing. Sino po magsusuot na nito? Baka meron magsuot para ano, huwag naman maan. Ikaw naman. Ah, mula po ito, ayan. One Kalingap, One Family, Rheina's Thanksgiving. Congratulations, love, Rheina's Community. Thank you for being part of something meaningful. Ayan, tanggapin mo ang pag-garland, money garland mula sa Rheina's Community. Ay, nako. Picture. Thank you po.
Maraming gift na, lahat na ibigay na.
Ito na tayo. Tawag. Okay. Tawagin po natin. Siyempre, magbibigay din po ng regalo. Ah, si Rheina kasama na mula po ito sa Rheina's Community. Ayan. Uh, of course, sa lahat ay makakatanggap po ng bisita ng Rheina's Scent para sa lahat ng guests. No? Kung may Rheina's Scent. Tawagin muna natin si Kuya Val. Palakpakan natin. May, may ano ba? Ito, ito, ito po ibibigay. Ayan. Oh, ayan. Ayan po ang Rheina's Scent. And of course, Super Mac, andito po ba? O, Teacher Jackie, palakpakan din natin. Meron din si Teacher Jackie. Nakadami na si Teacher Jackie, oh. Ah, Rheina. Ah, nalibang na si Rheina magbilang. Kalingap Ian, ayan, meron din sa atin.
Ang dami yun, tag-iisa. Dapat kuha-kuha na lang kasi.
Oo, ganyan na na. Oo.
Yung bag na lang i-distribute.
Ayan, Kalingap Vincent, syempre meron din.
Oo, masyadong, masyadong mabagal pang tag-iisa, di ba?
Nako, meron pang regalo. Dalhin natin dito Kuya Joshua. Bigay natin kay Rheina, meron pa ulit, meron pa. Gusto mo pa ba? Ay, naku, nakakadami ka naman talaga, B F F. Ito, suotin mo mo, B F F. Meron kaming ito mula sa Rheina's Community.
Kuha doon.
Ayan. Bubuksan niya po ba ito o sa kanya na? Hindi na, bigay lang.
Wag na. Hindi na, bigyan na lang yung bag kasi may pangalan.
Ah, bigay na lang natin yung bag. Para yan sa lahat.
Kasi marami yan.
Opo, marami po ito. Rheina, buksan mo na lang ito pag uwi mo. Pero ito ay galing kay Erwin, care of Ano po? Kay Erwin naman to. Ay, to Erwin. Nasaan po si Erwin?
Wala po, care of na lang po si Mama Rhoda.
Wala po. Uh, care of lang po. Ayan. Mama Rhoda. Babasahin ko pa po ba? Hindi na po. Pero lahat po ito ay... Uh,
May ano, may pangalan kung saan ibibigay po.
babasahin ko po ba yung pangalan? Hindi na po. Ayan.
Ayan, may pangalan.
At lalong-lalo na sa mga achievements niya. Araw-araw natin nakikita ang mga pagbabago sa ating dalaga. Sobrang nakakatuwa po. Masaya kami para sa iyo, anak namin. Ang buhay mo ay parang telenovela at teleserye na totoong buhay na inaabangan. Pinag-uusapan, minamahal at minsan kinaiinisan ng iba. Ah? Pero kahit anong mangyari, nandito kami lagi para mahalin, tulungan at ipagtanggol ka. Salamat sa mga naging doktor mo, kay Doktora Escuadara, ah, Doktora Escuadra, Doktora De Los Reyes, at lalong-lalo na kay Doktor Carlos. Kitang-kita namin uh, ang improvement mo ngayon. Ang D X N products na malaking tulong talaga, lalong-lalo na ang mga vitamins na iniinom mo dito kasabay ng gamot na ibinibigay ni Doctor Carlos. Ang sulat mo na parang doktor dati, ngayon maliwanag na at naiintindihan na. O, palakpakan naman at achievement yon. Wala ka man dati mabigkas na salita at mabasa ngayon, uh, at mabasa ngayon nababasa mo na ang, at nasasalita na ng ayos. Ang dating tahimik, ngayon napakadaldal na. Nakakadami ka na, ha? Salamat sa lohika, sa pagtulong at paghubog sa kanyang bilang estudyante na may takot at pagmamahal sa Diyos. Salamat, Teacher Jackie, sa pagtuturo at paggabay kay Rheina bilang kanyang tutor. Walang hanggang pasasalamat sa mga taong naging bahagi ng buhay ni Rheina mula noon hanggang ngayon. Sa mga sponsors na laging nandyan para tulungan at suportahan ka, salamat po. Kami po mga Rheina's Community bilang isa sa mga sponsors ay nagmula sa iba't ibang lugar, iba't ibang estado ng buhay ay pinagbuklod at pinagkaisa ni Rheina. Naging magkakaibigan, minsan magkakaaway sa loob ng aming G C, pero naging pamilya dahil sa iyo, Rheina. Salamat po, hindi man kami mga vloggers or social media influencer, pero binigyan niyo po kaming lahat ng pagkakataong tumulong. Kuya Val, Ate Edna, dahil sa inyong programa na Lingap para sa Mahihirap, kaming mga munting sponsors ni Rheina ay nabigyan ng buhay ang aming pagtulong para sa mga nangangailangan. Salamat sa pagtanggap kay Rheina sa Kalingap.
Kalingap Rab at Miss Jack, dahil sa bawat pagbablog nyo kay Rheina, kami ay natuwa. Napawi ang lungkot sa mga oras na bawat isa sa amin ay nag-iisa. Minsan hindi din po kami kina, minsan din po kami kinilig at naligayahan. Salamat po sa pagmamahal kay Rheina. Kay Super Mac na siyang nakascout kay Rheina, salamat sa iyo. Sa mga K-Boys na nagmamahal at naging kuya ni Rheina, kudos sa inyo. Sa mga K-Angels na minsan nakasama ni Rheina, salamat mga bebe namin. Sa pamilya at Nanay Melanie, salamat sa pagpapaubaya at pagpapahiram kay Rheina para mahalin at tulungan ng lahat. Kay Mama Rhoda, na naging tulay sa amin, uh, tulay naming lahat ng mga tulong at suporta para kay Rheina. Salamat, naging mapagmamahal at pag-aaruga mo kay Rheina bilang isang anak. Sa Panginoong Diyos, to God all be the glory and are yours sa aming Ama. Rheina, aming anak lahat, ituloy mo lang ang pangarap mo, ang pagkanta, pagsayaw, pagtugtog ng piano at gitara, at maging pagtulong mo rin sa mga nangangailangan. Susuporta kami ng mga nanay mo dito sa Rheina's Community. Kung gusto mo ng halo-halo minsan, french fries, mga gamot, check-up at tulong sa pag-aaral, handa kaming sumuporta sa iyo hanggang kaya ng grupo. Para sa iyo ay gagawan at gagawa namin ng paraan. Hangad namin ang kali- kagalingan mo, lalo't pagiging handa mo sa tunay na buhay. God bless, anak. Dito kami para mahalin at ipagtanggol ka palagi. We love you, bebe namin. Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, Ate Jack, Team Kalingap, nandito lang po kami para sumuporta sa inyo. Salamat sa pagkakataon makasama kayo sa munting pagsasalo na ito para kay Rheina. Palakpakan naman po natin. Mula sa Rheina's Community. Hoy, nakatouch naman yun. Maraming salamat. Um, dahil po sa programang ito, sa lahat po ng uh, naging daan, naging tulay, napakalaking bagay po ito para makatulong po sa lahat ng mga nangangailangan, lalo na po kay Rheina na nakita po natin na napakaganda po ng resulta. Lahat po kayo ay pagpapalain ng Poong Maykapal. Ituloy-tuloy lamang po natin ito at sana po tayo ay maging inspirasyon pa sa lahat. Thank you very much. Palakpakan niyo po ang inyong bawat isa, bawat sarili. Maraming maraming salamat po. At dito na po nagtatapos ang ating programa. At tuloy-tuloy na po tayo para sa ating pagsalo-salo. Pero thank you very much, everyone. Have a good day. Enjoy na po natin ang pagsalo-salo. Let us bless the food first. Tayo po tayong lahat. Uh, meron po tayong uh, pangunahan ng ating uh, panalangin for the blessing of the food. Brother uh, Pancho.
All right, let us pray. Our gracious Heavenly Father, Lord, praise and thank you. Father, we thank you for the success of this event. Father, we thank you for all your goodness and your blessing for Ren- to Rheina. And Father, we are praying that you will be the one to bless the food that we are about to partake. We are praying that it will give us enough strength and nourishment so that we can finish all the responsibilities for today. May your name be magnified and lifted up in everything that we'll do. We are giving back all the honor, the glory, and the praise. And this is what we ask and pray in Jesus Christ's most precious name. Amen.
So we have available buffet po sa likod. Yung iba po gusto magpa-picture kay Rheina, pwede pong lumapit. Yung iba po pwede na pong pumila. Maraming maraming salamat po once again. And syempre, I'd like to say thank you sa ating mga suppliers na nandito. Thank you so much sa J S Y Photography.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank
Ano niya na yung tunay na buhay.
for being
Susulo na, oh.